Ayun guys, dito kami ngayon sa, anong lugar naman?
Sapang.
Ha?
Sapang.
Sapang, Pangasinan. So, dito yung mga talipapa guys. So, bili kami ng bangus. Magkano kilo ng bangus?
two hundred.
So ayan, dito naman tayo sa kabilang pwesto guys. Yan. Bibili tayo ng hipon at alimasag. So ang alimasag nila ngayon medyo maliliit pero matataba guys. So, lalaki to, no? Pag lalaki, di ba may itlog? <laughs>
Ito, madam, babae. Pag ganyan.
No.
Pag ganito, patusok lalaki.
Ah, okay, pag lalaki kasi may itlog eh, mas masarap yun, may aligay, di ba?
Mas mataba yung babae.
Ah, mas mataba yung babae?
Yes, sa mga lima.
Ayun. Magkano yung ano, kilo ng alimasag mo?
Ano to?
one eighty? O yun, sige, isang kilo. O, magkano ho dito?
Hipon, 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 hipon.
five hundred na lang, madam, yan. Boss. five hundred.
Ayan guys, pinipilian nila tayo.
Babae mo para
Eh, talagang one fifty lang bibili natin ito kasi dalawa lang naman kami ni Dana Jane Vesperas Junior Alright. Gusto mo magkataan tulingan?
Yes.
Magkano tulingan nyo rin po?
one sixty, ma'am.
one sixty kilo.
Yes, sir.
O, kalahati lang o.
Mm.
Tigyawat ko naman. <laughs>
<laughs>
Sa sitaw, madam, magkano?
fifty po.
fifteen. Magkano lahat, ate?
four hundred eighty po.
four hundred eighty lang yan.
I-isay po ba?
Hindi na po, huwag na. Okay na. <laughs> Ito pong bayad. Mantahan nyo guys, four hundred eighty. Meron tayong stock. Okay. So, dito na kami sa bahay guys. Lilinisin na ni Dana Jane Vesperas Junior ang kanyang, ang aming alimasag. Maliliit lang talaga siya guys. Oh. Pero matataba yan.
Pero yan yung malaman.
Yan yung malaman.
Mm-mm.
Tulad ko, maliit pero malaman, ano.
Mm-mm.
Ang sarap po. Masarap din kaya yung goma-goma na yan. Ano kaya lasa niyan?
Bakit may goma?
Natural, eh. Pag ano ng sipit, kinain mo, tinatali nila yung sipit. So, ayan, piniprito niya na yung hipon. Prito lang yung gusto ko, guys. Walang iba kundi prito.
Prito lang. Wala, wag mong i-upload yan.
Siyempre, si Dana lang yung walang iba. <laughs> Ah, ayan. Guys, etong alimasag ay steam lang. Ayan. At ito, si Dana Jane Junior Ayan. Hmm. So, what's up mga katobit? Nandito na naman kami manggugutom sa inyo. Ayan, nakikita niyo yung bukid, no? Mainit na. So, kaya nandito lang kami sa likod bahay kakain ngayon.
Mm-mm.
At meron po tayo ngayong alimasag na cute. Yun, ang liit ng alimasag dito sa Pangasinan, guys. So, hindi kami nakadayo ng, ano eh, ng bilihan talaga ng, ano eh, ng seafoods. At meron din tayong hipon, yung bilhin natin kanina.
Hipon.
At syempre, meron tayong pangmalakasang mangga at bagoong.
Mm-mm.
Ito bagoong, guys.
Hindi kasi siya kita.
Hindi kita. <laughs> Hindi naman. At ito ang ating sausawan. Pangmalakasan din yan. Alright.
Go, thank you Lord sa napakasarap na tanghalian na ito.
Thank you, Lord.
So, yun, kain tayo. Mm, hindi na nagkakasalubong yung kamay natin, ha.
Oo. Hindi na.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Kain na.
Kain na kayo guys.
Sarap.
Mm.
Yan yung mga ano, langaw.
Ito yung binili namin kanina sa talipapa.
Mm-mm.
So, ang kilo ng, ng, ng hipon dito is five hundred.
five hundred.
Sa amin, ang kilo ng hipon, ganun, ano, pinakamalaki na yun.
Mm.
Sa Cavite, no?
Mm-mm.
Dikit siya. Na sobra ng luto. Pero mas masarap yun. Mm.
Crunchy.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sarap.
Sabi, ganito yung mataba. No? Alimasag. Mm. Oo nga, oh. May itlog, oh. Mm.
Mm.
Sana all. May itlog. Mm.
Mangga. Mm. Isang alamang.
Sarap. Kaya na, hindi nakakasawang ano eh. Kainin.
Mm, asin.
Mm, sarap. Masarap ba yung ginawa ko sa usawan?
Yes.
Kumain ka ng bawang pangontra yan.
Ikaw pala gumawa.
Opo. Sino pa? Ako rin nagluto ng hipon.
Hoy, kapal mo ha.
<laughs> Sino ba?
Ako nagluto. Ako nagluto lahat.
Mm-hmm.
Langaw.
Mm.
Mamaya kayo kumain.
Ang lang, pag talaga ganito kinain mo guys, expect mo na mga kaibigan langaw natin dyan.
Malangaw.
Pwede baka vaccinated naman yung mga iyan. Mm.
Ay!
Sarap ah.
Mm-hmm. Hindi kita yung kanin namin pero may kanin kami. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Tayo, may aligi ka?
Wala nga eh.
Ba't wala? Ito, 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 meron to. Aligay. Yung aligay is yung itlog ng...
Wala, ang daming langaw doon.
Oo. Dami nga. Mm-hmm. Sarap. Mm.
Sarap ng suka.
Mm-hmm. So guys, promise. You know, may itlog oh. Yung tinatawag na aligay.
Hmm.
Kain na kayo.
Kain na guys. Kain pa kumain dyan. Mm-hmm.
Ang sarap. Mm. Ang taba oh. Kahit maliit lang siya.
Mm-hmm. Mm. Sarap na yan. Mm. Mm. Sarap.
Mm.
Sarap guys.
Sarap po. Kain na.
Mm. Mm. Dato kanin. So, gusto ko kasi hipon guys, kundi buttered shrimp is yung prito lang talaga.
Prito lang. Pero mas bet ko prito lang.
Yung prito lang ano, lasang-lasa yung pagkaano niya.
Shrimp.
Mm. Pagkahipon niya. Mm.
Sarap.
Mm. Sarap.
Hindi na napansin yung mangga natin ah.
Mm. Sarap. Kaya pala nalalayuan yung braso ko sa ano natin.
Ang sawan.
Hmm. Hindi mo pala nilalapit. <laughs> Sarap sa sawang guys, oh. Inyo. Oh, sili na may bawang.
Sili naman bawang.
Kain tayo, samahan natin ng bawang. Oh. Oh. Sarap. Hmm.
Ang itim ko na. Mm.
Sarap.
Mm.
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 Mm. May maaligi siya. Sarap.
Sarap na. Thank you, Lord. Kapag ganito talaga yung ulam, parang hindi nakakabusog, ano?
Pero enjoy.
Mm.
<laughs>
Mm. Bakit? Bakit, mahal?
Mm.
Ako ba pinagtatawanan mo?
Ang taba. Mm.
Sarap. Ipon. Mm. Oo. Yung crispy na ano talaga, prito lang talaga, guys. No? Mm. Mm.
Tubig, please.
Tubig. Napakalamig na tubig. So, bawal naman na soft drinks. Soft drinks.
Mm.
Mm.
Hipon. Crunchy.
Sarap sausawan niya, oh. Mm.
Mm.
Mm. Sarap. Oh.
Mm. Probinsya, ganyan talaga.
Bagay tayo nagising, anong oras?
Maaga yun.
Nagising ako lagi ngayon, alas singko, alas kwatro, dito. Iba talaga pag may edad na.
Sarap gumising, no? Tapos dami lang tumutunog na ano.
Put-put. <laughs> Yung ano, pandi-pandesal.
Mm. Pandesal. Yung mga kambing.
Mm. Mm.
Ang sarap ang laman niya ay. Mm. Mm.
Oh, sarap.
Mm, sarap.
<clears throat>
Naubos na naman natin yung kanin.
Mm. Ano naman?
Excuse me.
Hmm. So mga tomboy, naiinis na ako sa langaw.
<laughs>
Nasaluhan kami, sinasaluhan ng langaw. Ayoko na. Hmm?
Paano dito tayo kumain sa labas eh?
Mamaya masubo ko na, pati langaw. <laughs> Hmm. Hmm.
Sarap pero naubos na po namin eh.
Hmm. Ay!
Ala, yung mukha ko naman.
Hmm. Hmm. Sige, magalit ka sa harap ng camera.
Mm.
<laughs>
Oh, sige, ilalagay ko sa'yo ito.
Asim!
Pero naubos po namin yung kanin, oh.
<laughs> Sige guys. Hanggang dito na lang.
Langaw!
Maraming salamat. Ang dami na langaw. Inaano na, inaatake na kami.
<laughs>
Ay guys, thank you guys. Thank you Lord. Thank you Lord.
Thank you, Lord.
Bye!
Bye.